Base sa cash flow quadrant ni Robert Kiyosaki, may apat na pwede tayong maging source of income. Una is pagiging empleyado or sa salary ka nakabase. And then, self-employed, ito yung parang freelancer ka. Pangatlo is pagiging business owner. Pang-apat, investor. Ang maganda rito sa quadrant 3 and 4, pag business owner ka at investor, pwede ka magkaroon ng passive income. Ito yung kahit hindi ka nagtatrabaho actively, may pumapasok pa rin na income sa'yo. So, kapag empleyado ka, ang maganda rito, pwede ka rin maging investor at the same time para yung ini-invest mo, pwedeng makapag-produce ng passive income para sa'yo. So, paano ba to? Pwede tayong makapag-invest sa mga top corporations, kagaya ng Jollibee, PLDT, Meralco, Globe, SM. Gumagastos tayo sa mga company to, nagbabayad tayo ng bills, and at the same time, maganda kung investor din tayo ng mga top corporation na to. And alam mo ba na kahit sa 3,000 per month na nai-invest mo, after 20 years, meron kang 2.9 million projected fund. Malaking bagay talaga na habang tayo ay kumikita, may active income, papunta na rin tayo sa passive income pag nag invest tayo. Again, ang passive income, kahit hindi ka magtrabaho, yung perang naipon mo or na-invest, magtatrabaho para sa'yo. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.